Kaya guys, meron tayong checking ngayon. Switch mono. RUSI Swish mono. Nakakalansing, may nakakalansing daw sa loob ng makina. Ano kaya yun? Tapos tampas ko, may nakakalansing pa.
Nangangaroling.
Baka nangangaroling kaya nga, tapos tampas ko.
Lagi na namimiss niyan na eh.
Ha?
Lagi kang namimiss.
<laughs> Titignan natin yan, sabi ni Bossing.
Wala yung pumunta sa inyo.
Lagi na lang
Yung may-ari, may nakakalansing daw sa loob ng makina. Titignan natin yan, check upin ng ating mechanic, si Boss King. RUSI mono switch to guys ha. Yan. 125. RUSI Swish mono 125. Yan guys. Yan guys, bago umpisa ni Boss King yan, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lang i-updated sa mga share naming video at ipopost guys. Okay? Yan, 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 bubuksan na ni Boss King yan. Yan, kakalasin na ni Boss King. Anong unang kakalasin dyan, King? Flaring.
Flooring.
Flaring siyempre. Yung nakakover. Pag di tinanggal, di makakita yung loob. Yun, sandali lang pala. Isang tornilyo lang tinanggal. Isang tornilyo. Yun. Pinalas na. Lumagotok na. Guys, may nakakalansing sa loob to ha. Yan ay check upin ng ating mekaniko, si Boss King. Okay, tatanggalin muna natin yung mga sagabal. Yan, kagaya nun. Shifter. Sagabal din yun. Yun, tanggal na. Oh. Wala naman.
Langis na naman.
Nakabasa pa rin to.
Ito, mabasa pa rin. Ba't tumutulo ano yun? Langis ano?
Hindi sa ano. Sa oil seal.
Sira ng oil seal.
Sige nga pre, patedyak na ako.
Padjak daw, boss. Testing.
Opya. Eh, ito lang.
Guys, ang ayusin na natin dito, ang hahanapin sira dito guys, ang kumakalansing daw sa loob ng makina. Sabi ng may-ari ha. Hindi kami may sabi ha. Yung may-ari, si Bossing. Ayan. Mahalaman natin pagtanggal nito. O kanyang magneto.
Tagalan man eh. Yan guys, tagal na yung kanyang ano, magneto.
Wala pa rin mag...
Yan, Bendix drive yung nasa likod ng magneto guys ha. Yan, yung bilog na yun. Yan, yung pinupukpok niya. Bendix drive yun. Yung, nahulog.
Ang gulo yung dalawa.
Yan guys ha. Nangahanapin natin ito, umiingay sa loob ng makina ha. Titingnan natin, check upin ng ating mekaniko. Yun ang hinahanap. Kung saan naandun yun. Nawawala pa, hindi pa makita.
Na, tadya kuli.
Nakita mo na?
Hindi, tadya kuli.
At tadyak uli. Yun, ano yung bolang yan? Ayan. Ano bang klaseng ingay, boss? Pagka na, ano, narinig mo? Nalagotok. Ah, nalagotok pala ito, guys.
Ayaw na nga umandar.
Ay, umandar din.
Ayaw na. Tumirik daw sila eh.
Pero may nalagatak sa loob ng makina.
Ay, ayun, nalagatak na yun.
Tumirik pala ito, guys.
Diba?
Ngayon, ayun ang start. Tumalon doon timing chain ito, guys. Ito naging problema nito. Eh, ano gagawin natin ngayon dyan?
Titignan ko yung cylinder head.
Kung may tama. Ayan, guys. Bubuksan pa yung cylinder head. Kasi tumalon ng timing chain ito, guys. Ha? Tumalon. RUSI Swish mono 125 to, guys. Ha?
May nyeses.
Titignan pa yung cylinder head. Ayan, guys. Tatanggalin ang cylinder head dito, guys. Ha? Tapos, titignan yung ano, ay black. Saan ba nandun yung sinasabi mo kadena? Sa black.
Sa, dyan, sa, ano. Mamaya bubuksan ko lahat.
Ayan, guys. Bubuksan muna natin. Tingnan natin. Ano?
Diretso.
Ano yan? Ano yan? Ano yun?
Chain roller.
Ba't sira na yata? Parang kalmot-kalmot.
Sira na nga.
Kalmot-kalmot, ano?
Ah, ayan na. Chain roller. Nasaan na yung basahan ng hawak ko kanina?
Talaga ako eh. Napapawisan ako.
This is the truth and nothing but the truth.
Okay.
Wala, walang barya. Kaya na lang. Kawawa aso, kawawa tao.
Ayan guys, tinatanggal yung cylinder nila. I-checkin pa, hindi ko makita kung saan nag-iingay guys ha.
DTI, DTI, DTI. So, natalunan lang talaga to.
Kadena. Ano sira doon? Bakit tumatalon?
Ha?
Bakit tumatalon?
Ay, ang mga ano niya, yung mga tensioner.
Sira na.
Ay, pa pumayag ng isang taon eh.
<laughs> Dadali ka mo.
Oh, January na ngayon ah, 2020.
<laughs>
Papalitan natin ang
Papalitan natin ang chain roller.
chain roller. Lahat. Itong tatlo.
Ano yung mga ipapalitan na yun?
Tsaka tensioner.
Tensioner.
Ito, ten. Hindi na kakayanin. Tatanggalin ko na nga Bendix drive eh.
Tensioner, papalitan.
Tensioner. Ito.
Oh, yan. Sige, kita yan. Yan.
Yan. Wala na kasing goma.
Oo.
Kaya medyo ano na. Stock up na din.
Ibig sabihin, yun ang dahilan kaya lumalagotok yan.
Isa din sa dahilan. Tapos ito. Yung roller niya. Ayan, may tama na oh.
Roller, sira na. Yan, ganyan, kita-kita naman yun.
Kaya natalo na ng kadena.
Kadena.
Kasi masyado nang maluwag.
Maluwag. Ang kadena, papalitan, hindi.
Hindi. Ito, papalitan na din.
O, ayan.
Ayan. Tsaka itong nandito sa gitna.
Ano yung tinuro mong yun?
Roller pa rin.
Roller pa rin. Basta mga roller.
Oh, kumbaga yun ang pinaka-tension, chain guide.
Tensioner saka roller.
Oo.
Change guide. Mga change guide, ano.
Oo, chain guide.
Yun ang mga palitan.
Ah.
Yan guys, yun ang gagawin dito. Kaya medyo maingay ang makina nito. Yung kasi nga sira yung kanyang mga roller.
Ito pa.
Saka mga tensioner. Saka yung mga guide, change guide. Yung mapalitan na yung lahat yun guys. Yan ang mga kailangan palitan para mawala yung ingay nito. Yan.
Oh, ako na, liit na.
Kung ano yan.
Ang laki-laki nito eh.
Wala, nabawas. Ang laki ng bawas.
Oh, chain roller din, wala na oh.
O, late, pudpud na pudpud na ano.
Oo.
O, ayan, o, sige, sige, yan. Ano, papalitan din yan, mga, ilan na yung ano yan, roller na yan.
Ang laki nito. Malaki pa to din. Malaki pa to din.
<laughs> Ilan mapalitan roller na yan.
Tatlo lang yan, tatlo.
Tatlo yung roller na yung mapalitan guys ha, yung kaninang yung itim na yun. Yan. Yung parang bilog na itim. Yun. Roller na yun guys. Yun ang papalitan. Yun lang naging problema ito guys ha. RUSI Swish Mono 125. Okay guys.
Mamaya, atin ang titiranin yan guys ha. Wait lang at mag-aano tayo ng mga pyesa guys. Okay guys. Wait lang, yun ang naging problema ito. Kaya naging maingay guys ha. Yun ang nakita ng ating mechanic. Okay. Yan, roller din yan. Ayun yung pinakamalaki.
Ah.
Ayun guys, yung pinakamalaki roller. Ayan, pinakamalaki roller guys. Apat ang lahat yung tatlong yan. Dalawa yung isa sa baba.
Maswerte pa to. Kasi natalunan siya ng timing chain, hindi na baluktutan ng barbula.
Swerte pa rin kung ganun.
Oo. Natalunan siya ng timing chain, pero hindi nabaluktutan ng barbula.
Ah, okay.
Sabi nga, lucky spot.
Ayan guys, swerte pa rin may-ari. Hindi na ano nga.
Hindi natalunan ng barbula.
Hindi na talon ng barbula, konti, mas malaking nabalokto ng barbula, konti, lalo mas malaking gastos.
Eh, nabaluktutan.
Yan, kakalasin na mamaya guys ha.
Ano na yan?
Ah, baloktot na, ano? Ay, ano na yan?
Hindi. Wala na yung goma dito. Ito na.
Ah, may goma ba yan? Ayan guys, yan yung tensioner guys ha.
Baak na yung goma.
Meron dyan kay Ace. Wala.
Meron yan.
Okay guys.
Didiretso na ng Saints Oil.
Ayan guys. Ito yung mga papalitan natin na kaya umiingay ang ating yung loob ng makina niya kasi natatalunan siya ng chain, kadena, sa Tagalog, kadena, chain sa English guys. Ayan. Kasi itong dahilan, itong sanhi. Ayan guys. Try nyo ito, tingnan nyo ito guys, so kanyang roller, so ganito kalaki dati yan, napudpud na. Ito na ang nagkalabasan, maliit. Ang laki ng difference guys, ayan oh. Kaya tumatalon yung kanyang kadena. Ito yung ganun pa, ito pa isang rollers guys, oh. Tingnan nyo, pudpud na. Kumpara mo dito guys, oh, meron siyang ngipin. Yan. Yan, naging problema guys. At ito medyo okay pa, pero manipis ano na rin guys, yan oh. Papalitan na rin, pero parang hindi nagbago, kaunti lang. Mas grabe ito. Guys, lumiit ng ganito. Ganito kalaki dati yan, lumiit ng ganito guys sa kapudpod. Pagkakaano ng kadena niya. Ito, medyo lumiit ng konti, pero wala na yung kanyang mga ngipin-ngipin guys. Ayan, yan ang diferensya. Saka ito guys, oh. Ito kanyang spring dito sa kanyang tensioner, lumiit na. Kumba sumuko na. Kumpara mo dito sa dati, mahaba guys. Oh, yan, oh. Dito nyo, laki ng diferensya, oh. Yan ang dahilan niya guys. Saka itong tensioner niya, wala na yung goma sa ibabaw. Ayan, sira na. Ayan, may goma sa ibabaw ito guys.
Yan ang papalitan natin dito guys. Yan yung nakitang sira at problema dito sa RUSI Swish Mono 125 guys ha. Yan ang papalitan natin mamaya. Babanatan na ni Boss King yan. Kaya nag-iingay ito. Ito ang problema guys ha. Yung kanyang mga rollers saka tensioner. Yan ang naging sanhi, naging dahilan na pagkakaingay doon sa loob ng makina niya guys. Okay guys, mamaya kakabit na ni Boss King yan. Okay guys. Yan guys, umpisa na. King. Kakabit na itong mga pyesa na ito guys ha. Yan ang naging problema nito. Kaya maingay sa loob ng makina. Tumatalon-talon yung kanyang kadena. Chain. Timing chain. Tama ba? Yun. Tama daw tayo guys. Yan, umpisa na ni King. Yan. Yun, kinakabit na yung rollers. Kaya pala hindi umandar niya kanina ano. Tumirik ano, gawa niya ano. Yan ang sanhi din hindi pagtakbo guys.
Kasi natalo na ng kadena. Wala na siya sa timing.
Align.
Hindi timing.
Timing. Kaya ayaw na start. Yo guys, nawala na sa timing kasi natalo na ng kadena. Kaya pala nung maingay daw sa loob ng makina, biglang tumirik na. Yun, natalo na ng kadena, nawala na sa timing guys. Yun ang naging dahilan nito. Kaya ito yung mga papalitan. Talagang magkakaroon na ng problema ito guys kasi sobrang liliit na nung ano, <laughs> diferensya ng rollers. <laughs> Ang laki ano. Puta, ang laki halos ano eh. 1/4 lang natin eh. Napudpud na yan oh. Yan, kinakabit na guys.
Pero mo 5.
Guys, yan ang cylinder head niya guys. Yan ah. Yun. Yan guys, nililinis pa namin ng CVT cleaner. Yung loob. Kay Kobe.
Hindi lang pwedeng ano eh. Baka masira ang pansin. No cement.
Ayan guys, kinabit na yung cylinder head.
Pinirsa yan kahapon. Gusto tanggalin yung Patay ka rin doon. Daming pulis eh. Daming pulis nakapalibot.
Bakit eh, may lisensya naman ang hirap talaga doon. Quezon City nga. Oh.
<laughs> Nadoblihan pa natin. <laughs> Yo guys, kakabit na yung ano, yung tensioner.
Siguro kung tumagal-tagal ako, umabot ako mga alas 3 doon.
Ayun, doon nakalagay yung tensioner guys ha.
Wala ka pa kotse niya eh. Sira yung motor.
Ayun yung mga rollers guys na nakakabit na yung isa. Isa sa ilalim. Sa ibabaw, ayun roller.
Dapat kasi yung mga magnanakaw na yun, dapat meron silang complete.
Wala ang Bendix nito.
Yan guys, nakakabit na. Nakakalas na yung niya.
Ang Bendix to.
Ayan guys, kinabit na yung magneto. Yan guys, kinakabit na yung karburador. Mamaya, testingin na yan. Pero salin na muna ng langis yan bago testingin. Wala pa langis yan eh. Wala pa langis na.
Wala.
Kaya guys, sasalin na namin langis to. Testingin na guys ha. Yan. Petron ang gamit namin guys ha. Petron. Yan. Pagkasalin na niya guys. Tetestingin na yan. Kung may kakalasin pa sa loob, kung i-start na. Kasi kanina ay may start to guys ha. Yung ginagawa namin ay mag-start. Kasi nga natalo na siya ng timing chains. Diba, tumatalo na. Saka na
Wala sa timing.
saka nawala sa timing. Kaya ay start. Nakasira pati yung mga rollers niya. Kaya ito start kanina. Tingnan natin ngayon kung i-start na. Yan, testing. Wala nang
Pan.
push button to guys ha. Sa kicker na lang namin pa-startin to ha. Kasi hindi na nagana ang ano, hindi na nagana kanyang push button. Kaya totally inuna na namin yung kanyang ano, yung kanyang bend, yung kanyang pressure ha.
May neutral. May neutral.
Yun guys, oh. One click lang guys ha, umistart na agad oh. Kanina ayaw mag-start yan guys ha, kasi gawa nga nang natalo na ng kanyang timing change, kaya ayaw umandar to kanina. Ayaw start. Gawa pati ng kanyang mga rollers. Yan, sira yung kanyang mga tensioner. Ito. Ito yung mga sira kanina guys. Ayan ha. Yung mga pinagpapalitan natin. Ayan, yung tatlong yan. Apat pala. Dalawang roller, tatlong rollers, isang ano, tensioner yan. Yung sira. Hindi pare. Ayan guys, okay na yan guys ha. Mamaya kukunin na ng may-ari yan guys. RUSI Swish Mono 125. Ayan guys, naandar na yan guys ha. Ayan, may nalagatik pa ba?
Meron konti.
May konti pa ano.
Wala pa lang yung pinakang ano ng tensioner yun, hindi pa natigas.
Ah, sabi, wala pa lang yung mga mismong tensioner. Kaya maingay ng konti. Ayun guys. Kaya medyo maingay ng konti. Hindi pa na ano masyado yung kanyang ano, yung kanyang langis.
Kaya wala.
Hindi pa na circulate.
Ah. Kaya nawawala-wala na rin.
Ayan. Ayan, wala na raw guys. Kung ba, di ba umiikot yung kanyang langis ano? Kailan ba kukunin to? Bukas pa.
Bukas po.
Bukas pa umaga kukunin to. Ayan guys, bukas pa umaga kukunin to. Ayan guys, okay na yan. Subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga share na yung video. Ating po-post guys, okay? Ayos na yan guys ha. One click ulit sa pauli. Yun o, one click na. Kanina ay mag-start yun guys ha, kasi sala sa timing. Kung ba tumalon yung kanyang chain. Kaya sumala sa timing. Tapos sira lang yung kanyang mga rollers. Yung tatlong rollers niya sira na guys. Kaya yun ang naging problema nito. Kaya ay mag-start. Okay guys. Thank you sa mga nanood guys.